Yan, ito basahin po natin sa Tagalog itong awit na ninety verse eight. Yan. Iyong inilagay ang aming kasamaan sa harap mo, ang aming lihim na mga kasalanan sa liwanag ng iyong mukha. Amen. Maraming maraming po salamat sa Panginoon. Ah, magandang, ah, magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ayan po. Ito naman po, two hundred pesos ko. Bakit? Sa may gusto, sa mga may gusto lamang po mga ka-hunters. Ito po na, ito naman po ay hindi sapilitan. Isang two thousand twenty, isang two thousand ten, at two thousand twelve na limang piso. Hmm. Ayan po. Hmm. Bakit? Bakit? Bakit po ibinib-, ibinibigay sa halagang two hundred pesos? Ayan. Unang-una dito po. Obverse error din po. Ayan. Ayan, focus natin, focus natin. Ayan, makikita nyo po sa mata po. Muli sa mata. Madalas po tayo, ewan ko lang po sa ako, madalas makakita nito. Hindi ko lang po sa inyo mga ka-hunters. Ayan po. Yung eyes niya, dalawang beses na bagsakan ng die. Kaya ganyan po. Oh, okay. At ito, reverse, wala naman po siyang nagbago sa reverse. Okay. Sa mga nakaraang video ko po, uh, nagko na rin po ako ng ganito. Ito twenty twenty, taon din po twenty twenty na sampung piso. Oh. Ayan. At ito po, hmm, twenty twelve na limang piso. May composition po ito na uh, nickel brass, nickel brass. Ito po yung reverse niya mga ka-hunters. Ayan po. Ito po ay isang uri ng die tree. Ayan po, magkadikit po. At saka itong cogwheels, nakadikit po halos sa inner ring. Ayan po. Ayan. Pero ang special po dito sa coins na to ay naandito po sa, focus ko lang po ah, mga ka-hunters ah. Yan, sa letter, sa dulo po ng central yung letter L po. Sa taas po ng letter L. Ayan po. Ah, makita, makita, makita. Ayan. Ayan lang po na. Ayan. Ayun, dapat ganun. Ayan po, nakikita nyo po yung, yung guhit po na, na yan, yung, yung guhit po na yan. Hmm. Die break error po yan. Bakit po nasabing die break error? Naka-emboss po kasi yan, naka-emboss. Hindi po yan naka-engrave, nakagaya nito. Kunyari, nabagsakan. Ito po, hindi po, naka-alsa po yan, naka-alsa. Ayan. Sa may mga, mga may, sa may mga nais lang po ng mga kolektor. Sa mga nais nyo po bilhin, o makursunadahan po, ayan, open po tayo. Okay? Ayan po. Die break. twenty twelve, taong May twenty twelve, limang piso. Ayan. Okay po, maraming maraming po salamat sa inyo mga ka-hunters, sa inyong uh, panunood, ayan, ng aking mga video. Sa mga nais lang po, P M po kayo. Bye-bye po, hanggang sa muli mga hunters. Bye-bye, ingat po tayong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon at ingatan.